Pagbati po mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Akala ko mga kababayan, si Senator Rodante Marcoleta lang ang may pasabog sa ikatlong hearing session ng pag-iimbestiga po ng Senate Blue Ribbon Committee diyan sa malawak na anomalya ng flood control projects. Abay, sumabay ang mas malaking pasabog ng kabuuan ng Senado na kung saan ang liderato abay napalitan. Ang former Senate President na si Chiz Escudero ay pinalitan po ng kasalukuyang Senate President na si Tito Sotto. At ang nakakatawa pa dito, kagabi dahil nga sa palitan ng liderato, kagabi pito po, nag-upload po tayo ng isang video dito sa isang channel sapagkat tayo po ay nakakuha ng impormasyon. Sabi ko nga bagaman, yun ay hindi pa kumpirmado kagabi, pero may posibilidad na kung saan patatalsikin ng bagong Senate President, na kung saan na ito nga si Senator Tito Sotto, itong si Senator Rodante Marcoleta, sa pagiging chairman ng Senate Blue Ray Bond Committee, at ang napipisil nga na papalit sa kanya ay si Senator Ping Lacson. Ngayon, nagantay tayo ng ilang oras, nagantabay tayo. Meron pang isang pangalan ng senador ang umangat, bumangon, napapalit daw sa pwesto ni Senator Marcoleta. Walang iba kundi ang nasa majority bloc din na si Senator Risa Hontiveros. Pagdating ng alas diyes, mga kababayan, dito na nagulantang ang lahat. Dito talagang nanlumo ang napakaraming Pilipino ng opisyal ng patalsikin ni Senate President Tito Sotto, si Senator Rodante Marcoleta, sa kanyang pagiging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. At ang ipinalit walang iba kundi si Senator Ping Lacson. Ngayon mga kababayan, ang sigaw ng mamamayang Pilipino ang tanong ng sambayanan. Katinig, valid po ba yung naging butuhan? Paano po nangyari yung butuhan? Bakit biglaan na lang po? Bakit para bagang sinabay pa sa hearing ni Senator Marcoleta sa Senate Blue Ribbon Committee? Well, mga kababayan, sa totoo lang, yung nasa majority bloc po, yung labinlimang senador na yon, sila naman po ang nagbutuhan. Sila lang po, sila lang po yung nagpulong, nagsagawa ng session para patalsikin si si former Senate President Chiz Escudero. Alam nyo kung kailan ginawa yung nasabing butuhan? Sa panahon na itong si Senator Rodante Marcoleta, busing busy sa pag-iimbestiga dyan sa flood control projects anomaly. Alam nyo, may ipapapansin ako sa inyong isang maliit na bahagi lang naman. Saglit lang ito habang itong si Senator Rodante Marcoleta ay nangunguna nangangasiwa ng hearing habang ginagampanan ng nasabing senador yung kanyang tungkulin sa nasabing committee.
Pansinin niyo po ito, itong bahaging ito, na ito yung bahagi na kung saan itong si Discaya binabasa na niya yung sworn statement niya, yung pagkanta niya sa mga politiko, nasangkot diyan sa anomalya. Sa unahang bahagi po ito, pansinin ninyo ito, panoorin natin, makikita niyo sa screen. Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction, kaya minabuti naming mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Interjection. Mister Chair, what is the interjection? Salamat, Mister Chair. Ah, kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina ah, Mister and Miss Discaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila. Salamat. Make sure that will be here for your questioning. Yun yan yung panahon. Ang akala ko nga po nung panahon na si Senator Risa Hontiveros ay nagpaalam, nag-interject siya eh, na siya raw ay may pulong sa opisina. Akala niya, akala ko sa opisina niya, akala ko yung kasama niya siya. Tapos yung mga staff niya, akala ko ganun eh. O, kaya may isa pang session na dadaluhan, abay yun pala nagsagawa na ng butuhan. Kaya pala nung bandang huli, makikita niyo po sa screen, tignan ninyo yung mga litratong yan, iilan na lang ang senador na nandyan. Ayan o, si Senator Rodante Marcoleta, si Senator Bato de la Rosa, si Senator Jinggoy, yan na lang. Sila na lang yan. Andyan nga. Andyan nga dapat si Senator Erwin, si Senator Raffy, si Senator Risa. Nandyan yan sa mga unahang bahagi pero pagdating nung ah, late na, aba nagsiwalaan. Yun pala, nagsagawa na ng botohan. Eh ngayon baka may magtanong katinig. Valid po ba yon? Kasi batay po sa interview kay Senator Jinggoy Estrada Estrada, wala po silang kaalam-alam habang nagsasagawa sila ng pag-iimbestiga, wala silang alam na meron na palang butuhan na nangyari, nalaman na lang nila nung huli na. Sa makatuwid, si Senator Rodante Marcoleta, wala ring alam na habang siya ay busing bayestiga, itong ibang mga senador nagbabalak na magpatalsik at magbago ng liderato. Alam niyo, masasabi ko ito sa aking ah, opinion ha, ginawa yung pagbabago na yan para lang mapatalsik si Senator Rodante Marcoleta. Alam niyo kung bakit? Kasi kapag ka bago na ang Senate President, yung Senate President na yon siya yung may kapangyarihan na magtalaga ng mga chairperson sa bawat committee. Sa makatuwid, kapag ka nagbago ang liderato eh, maaari niya na ring baguhin yung mga chairman ng leader ng mga committee, kaya hindi tayo nagtataka. Ang unang-unang pinatalsik sa mga committee si Senator Rodante Marcoleta. Hindi ba obvious? May niluluto eh.
Niyo ba naaamoy kung kailan itong si A. Sara Discaya, ang mag-asawang Discaya, kumakanta na nagkakaroon na ng kabuluhan yung investigasyon, na kung saan, nung mga unang linggo, sinasabihan yung wala namang katuturan, yung investigasyon ni Senator Rodante Marcoleta ngayon, na kumakanta, na unti-unti nang sinisiwalat, unti-unti nang pinasisilip ang liwanag ng pag-asa at ng katotohanan, bigla niyong papalitan. Alam niyo, sabi ng mga taga-suporta ng mga senador na nagkampihan, tama lang yan. Patalsikin si Marcoleta. Napakahina ng investigasyon. Paano niyo masasabing mahina? O ngang si Wawa Builders at yung mag-asawang Discaya kanina sa hearing ng Kongreso, hindi dumalo. Hindi sila dumalo. Nagdahilan na si Wowers. Pati yung mga yung Discaya tumangging dumalo sa hearing na yan. Alam niyo kung bakit? Si Senator Rodante Marcoleta lang po ang nakapagkumbinsi sa mga yan para kumanta na dahil nakipag-deal si Senator Rodante Marcoleta sa mga yan. Tapos sasabihin nyo ngayon na walang katuturan, sasabihin nyo ngayon na napakahinang investigasyon. Samantalang yung ipinal nyo dyan sa Senate Blue Ribbon Committee bilang chairman, siya lang naman yung nasa privilege speech niya, hindi mapangalanan yung animnapu't pito na congressman. Sinabi niya lang na may sangkot pong animnapu't pito na congressman. Privilege speech yon. Pag sinabing privilege speech, pwede mong sabihin lahat. Magdamag name drop ka doon. Wala kang kaso dyan. Privilege speech yan eh. Takot. Sinabi lang na may animnapu't pitong congressman, yun na yun. Yun na yung malakas sa inyo. Samantalang itong si Senator Marcoleta, napaamin mismo yung isa sa mga sala sa mga may sala. Mapapanagot na sana. M, ang tanong naman mga kababayan, may nagtatanong, eh katinig, hindi naman po alam pala ng ibang mga senador na nagbotohan. Valid po ba yon? Well, mga kababayan, kailangan po nating tanggapin ang katotohanan kahit nakakalungkot. Valid po yung ginawa nila kahit sila ay linglang at hindi kumpletong dalawampu't apat. Kasi sa rules po ng Senate, kahit anong oras pwede silang mag-elect ng panibagong Senate President as long as majority ng mga miyembro yung magpapasya. Dahil twenty-four sila sa Senado, labing tatlong senators lang po ang hinihingi ng nasabing tuntunin para makapagsagawa ng nasabing palitan. Eh ngayon lang silang dumalo, L L silang nagkaisa doon. Kaya ayon napatalsik si Chiz Escudero. Napalitan ngayon eh. Ngayon sasabihin eh, parang parang bias naman po yun ni hindi man lang in-inform. Samantalang si Senator Risa, nandun din naman sa hearing ng A Blue Ribbon. Bakit siya na-text or na-chat para sabihin umakyat ka sa opisina, magkakaroon ng butuhan?
Bakit si Senator Rodante Marcoleta, si Senator Bato de la Rosa, si Senator Jinggoy, eh hindi man lang nila chinat or yung iba pang mga senador para sabihin na or magkakaroon po tayo ng butuhan? Payag po ba kayo? Hindi nila hiningan ng A permiso. Pero kahit ganun pa man, kahit walang permiso ng A ibang senador, kahit walang knowledge ng ibang senador na magbubutuhan, as long as majority yan, valid po yon. Alam niyo po tawag sa strategy na ginawa ng majority bloc? Kudeta. Hindi ito yung kudeta na alam natin sa militar. Ito yung dita na nasa loob ng Senado na kung saan strategic moves po itong ginawa nila. Nabiglaan na lang silang magsi-session, magpapatawag ng session at magbubutuhan without the knowledge of other senators na sa tingin nila ay tututol, mag-object dahil alam nila na majority naman na tayo yung nuwe. Hayaan mo na yan, pabayaan mo na sila, kahit wala na yung presence nila. Okay na yan, majority naman na tayo eh. Ganun ang ginawa nila. Leadership ang tawag doon, political strategic moves yon. At ang pinakikita nating rason ay para mapalitan lang si Senator Rodante Marcoleta sa pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee sapagkat unti-unti na niyang nahuhukay ang pinakamalalim ang mas malalim na katotohanan sa anomalya ng flood control projects. Nakita ninyo kahapon pagkanta ng Discaya, kanya-kanyang hugas ng kamay ang mga napangalanan. Kanya-kanyang deny. Yan lang naman yung mga congressman na hindi mapangalanan ni Ping. Alam nyo gagawin ng mga yan? Pagtatakpan. Tignan ninyo. Makikita nyo sa mga susunod na hearing, pagtatakpan yan at ang sisi babagsak sa mga Duterte. Iko-connect nila sa mga Duterte. Nagsimula na. Nagsimula na. Sila Kiko, si Martin Romualdez, kanya-kanya na ang uh post sa kanilang social media account. Kanya-kanya na silang mga pahayag na keso, bakit ang inuungkat lang e dalawang libo dalawampu't dalawa hanggang sa kasalukuyan? Bakit hindi ungkatin yung simula ng dalawang libo labing-anim para bang ang sinasabi nila na huwag niyong pag-focusan itong kasalukuyang administrasyon? Bumalik tayo sa dating administrasyon, doon nagsimula yon. Para bagang ang sinasabi nila na yung mga sangkot sa mga panahon na to sa kasalukuyang administrasyon, eh okay na yan, pagbigyan nyo na basta focus tayo sa nakaraang administrasyon. May anomalya ngayong kasalukuyang administrasyon pero hayaan nyo na yon. Pagbigyan nyo na palayain nyo na lang sila. Yung anomalya sa nakaraang administrasyon, gawin natin sa panahon ng Duterte. Bakit? Hindi ba pare-pareho? Hindi ba same congressman? Yung mga nasa panahon ng dating administrasyon at yung nasa kasalukuyang administrasyon na nakinabang dyan? Huwag niyong sabihin na walang congressman na sangkot sa likod niyan. Aba, Parang yung sinasabing inutil ang mga nasa posisyon ng gobyerno para hindi malaman sino ang nasa likod niyan? Sabihin na nating sige, walang senador, walang congressman na nasa likod niyan. Sino? Sino pang mas makapangyarihan sa inyong opisyal na makagagawa ng ganon kalawak na anomalya sa proyekto pa mismo ng gobyerno? Hindi ba't kayo-kayo yan? Proyekto ng gobyerno yan tapos gusto ninyo si Vanilla ng mananagot. Ang hina nyo naman. Proyekto ng gobyerno yan. Tapos ang gusto nyong pinakamisala si Vanilan. Isang negosyante lang. Papaano mangungurakot ang isang negosyante nang wala siyang koneksyon sa kung sino mang government official para pagtakpan yung anomalya niya? Sige nga. Sabi tuloy nung isang nag-comment, abogado na naging pulis pa. Abogado na yung nasa chairman na yung chairman ng Blue Ribbon Committee naging pulis pa. Anong gagawin niyan? Ni hindi makapagpangalan, ni hindi marunong bumangga sa malaking pader. Napaka-ewan ko yun ang nababasa natin eh. Bueno, o ito mga pangalan ng mga nagkampihan na sa majority bloc. O ito yung labayan, take note nyo na. Vicente Tito Sotto, Pingon, Migz Zubiri, Risa Hontiveros, Loren Legarda, Raffy Tulfo, Erwin Tulfo, mga Tulfo na to may sama ng loob kay Senator kay Senator Rodante Marcoleta. Ito o Mark Villar, Camille Villar, Pia Cayetano, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, J V Ejercito, Win Gatchalian, Lito Lapid. O yan ang ling nasa minority bloc ngayon, Senator Alan Cayetano, Bato de la Rosa, Chiz Escudero, Jinggoy Estrado, Estrada, Bong Go, Rodante Marcoleta, Marcos, Robin Padilla, Joel Villanueva. Yun lang naman eh. Ngayon, mababalik lang sa Senate Blue Ribbon Committee si Senator Rodante Marcoleta kapag napatunayan nilang invalid yung naging botohan, yung naging sesyon para mapatalsik si Senate, si former Senate President Chiz Escudero. Kasi once na napatunayang invalid yon, may nalabag sa mga tuntunin at batas yon, babalik ang dating lidero. Pati yung mga bagong halal na liderato o yung mga chairman tatalsikin yon. Mapapatalsik yon yung mga bagong yon at ang papalit doon, yung dati mababalik. Ang mangyayari parang walang nangyari, parang walang nangyaring batuhan. As in invalid talaga yon, void yon. Kung mapapatunayan na invalid yung naging session, eh wag lang nilang wag lang talagang may lumabas na isang factor para masabing invalid yon. Tandaan nyo, abogado si Senator Marcoleta. Pag nasilip yan, kawawa kayo dyan. Kawawang kawa kayo dyan. Kaya ang nakikita lang natin, ang alam lang natin mga kababayan, itong mga taong ito may niluluto ito. Kung kailan napapangalanan ng mga may mga sangkot, biglang magkakaroon ng lipatan liderato. Ang totoo, pwede namang sabihin ni Senate President ngayon na si Tito Sotto, sige na, ipaubayan nyo na kay Marcoleta. Yan.
Napakaganda ng takbo ng kaniyang investigasyon. Hindi eh. Alam nyo ang katuwiran eh kasi hindi pwedeng manggaling sa minority bloc ang chairman ng Blue Ribbon, samantalang wala naman noun sa konstitusyon na dapat manggagaling sa majority. Yun ay tradisyon lang sa Senado na kailangan hahawak ay galing sa majority bloc at hindi sa minority. Pero technically, hindi labag sa batas kung manggagaling sa minority bloc ang chairman ng Blue Ribbon at nakikita lang natin dito, palusot lang nila yon. Talagang gusto lang nilang palabasin or patalsikin si Senator Marcoleta dyan sa Blue Ribbon. E tignan natin kung anong gagawin ni Senator Marcoleta kung siya ba ay susulat pa rin manatili sa Blue Ribbon. Hindi ko po alam kung anong mangyayari eh. Kung hindi siya papayagang maging miyembro kasi masasapawan sila for sure. Pag nagkataon eh, alam na basta tayo nag-aantabay tayo sa mga yan. Sa ipinalit ng mga yan ba tignan natin ang husay ng mga yan kung matatapatan ng husay ni Marcoleta para talagang maisiwalat kung sino ang mga may sala. Hantabay lang po tayo mga kababayan. Hanggang sa susunod po na talakayan, paalam, M.